Hawakan mo ang aking kamay at muli mong hagkan bago ka lumisan.
Ma? Ma? Anong ginagawa mo?
Wala lang, nag-practice-practice para may content.
Sa vlog?
Sabihin muli na ako lang ang iyong mahal, wala nang ibang hahadlang.
So,
Sa iyong pagbabalik, nandito lang ako, ano man ang mangyari, baunin mo.
L,
Yan. Dali.
Video.
Mo ko ng mahigpit bago ka umalis.
Ma!
Hindi ganyan.
Hindi ganyan. Hindi ganyan.
Muli mong hagkan bago ka lumisan.
Ma! Ma!
Maari bang
Ma, hindi ganyan yung tamang pagkanta.
pagmamahalan?
Ma!
Ano ba?
Maalam mo yung tamang pagkanta. Nakapikit yung mata. O, kanta.
Hindi ko makita. Ulit daw, ulit daw. Disturbo.
你别笑。
Yakapin mo ako ng
Ma, hindi ba ganyan yung tamang pagkanta?
hawakan mo.
Ipikit mo yung mga mata mo. O, kanta, kanta.
Oh, ganan.
O, ganyan, ganyan.
Hindi ko nga makita kung anong...
O, ipakita ko sa'yo, o. Ganyan.
Be. Tignan ko lang kung ano mo.
Sige.
Dito, dito. Sa maghihintay. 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 Okay na. Sige na.
Bilis.
Maghihintay ako sa iyong pagbabalik.
O, ganyan.
Nandito lang ako, ano man ang mangyari,
你别笑。
Ganyan. Galing-galing mo nga eh.
baunin mo.
Ganyan. Ang galing.
Dito, ano yun? Pag
Diba ang galing mo kumanta eh? Kapag nakapikit yung mata.
Eh, pwede na to.
Ma, alam mo ba? Mas magandang kumanta kapag nasa salamin ka.
Salamin?
Oo.
Sige daw, sige daw.
Try mo nga, try mo nga.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Happy Dumpy!
Spider-Man, Dumpty, Dumpty, Dumpty.
Talaga buhay.
Mama ko the doctor and the doctor said.
Oh!
Pambilang ko tatlo, nakatago na kayo.
Ang galing mo nga kumanta eh!
Si Monkey.